Yun, magandang tanghali sa ating lahat. Magmumukbang po tayo, ayan. May talbos ng kamote. At syempre, mangga. At itlog na maalat. At syempre, ginisang alamang. At may padas din po ako na may kalamansi. Pagsasawsawan ko ng nilagang talbos ng kamote. Ayan, ito po yung kanin ko. So, ayun. Kain na po tayo. Ang uunahin ko ay ito, talbos. Sasawsaw natin sa bagoong. Ayan.
Grabe ka naman kulit ng bata. Ito.
Sarap. Kain po. Ayan, bago padas at kalamansi ay solved na. Ito yun. Mangga. Lalagyan natin ng alamang.
Dali mo kumain din para si Toy.
Ayan. Tapos itlog na maalat na may kamatis. Sarap. Kain po. Dito sa probinsya, may ginisang kamatis ka, may ginisang alamang ka at mangga, ulam na. Kain. Talbos.
Ted, dali mo yung jug dito, Ted, may laman na yan.
May tira pa akong paksiw na galunggong. Hindi ko iniwan kasi masarap ito yung galunggong na lalaki. So, ayun, kain tayo.